Naghahanap ka ba ng pangsarili na rice milling machine? Try nyo na ang Shin Nong Rice Mill Machine na made in Korea. Tama, dahil ang Shin Nong Rice Mill Machine ay may built-in destoner na, kaya wala nang mga bato ang bigas at less broken pa.
Tipid din ito sa kuryente dahil single phase lang 220 volts at hindi na kailangan ng three-phase transformer at plug and play lang.
Kaya simulan mo na ang rice milling business mo gamit ang Shin Nong Rice Mill Machine na made in Korea. Madali lang po itong i-operate at tipid sa space, tipid din sa kuryente at good quality ang output ng bigas. Talo pa po dito ang pangmalakihan ng machine dito kaysa Shin Nong dahil good quality ang bigas, well milled na, wala nang mga bato at malinis at less broken pa ang bigas dito. Order na kayo ng Shin Nong Rice Mill Machine. Nagde-deliver po tayo kahit saan sa Pilipinas. Tawag na po kayo at add friend nyo na po ako sa Facebook. Follow nyo na ako sa Facebook account ko.